Hindi naman na-aprobahan. Kung na ma-aprobahan, hindi matutuloy yung eleksyon, tapos gagawin six years na four years. Yun yun.
Tama na, para iwas hindi masyadong matagal ang oras. Pag malakas ang current, siguro maaano yung bundok na yan. Parang dagat, may dikya din, may panahon na may dikya.
Doon ang mababaw yung dinaanan ni tatay tuloy.
Ayun sila, nag-uumpisa na.
Anong gagawin niyan?
Maglilinis na, magluluto na yun dahil meron kami kantin. Nagpupus pa. Baka bigla kang... Si Bining, rininawas ang isipan. Kaya iya, nandun si Binan niya.
Ganda. Ah! <laughs> Pasok kami guys dito sa ano, sa gubat na kami. Papunta kami kay uh, sa lupa ni tatay. At manginginain kami ng ano, ng buko. Ayan. So maliwanag na rito guys. So balik tayo. Ayan, yan. Ganda. Ganda ng araw, sikat ng araw guys. So nung dumating kami dito mga katukad press, hindi man lamang uh, umulan. Napakainit dito guys. Ganda rito. Ayan. Hello guys. Ang ibabaw niyan guys, mga ano eh, mga tubig. Hamog. Yung mga puti nakikita ninyo guys, mga hamog yan eh. Yari tayo rito guys, iniwanan na tayo ng mga kasama ko. Ako na lang mag-isa dito. Andun na sila sa dulo. Pero kayang-kaya naman natin habulin sila eh. Kasi isa lang ang daan dito eh. Tubig na rin dito guys. Yung dinaan natin kanina wala. So dito mayroon. Yun. Sarap dito. Ang lamig ng tubig, grabe. Nandito guys. Ah, bali. Yan, yan. Hindi pa gaano kalayuan guys yung aming uh, nilakad, pero ah, bali ah, medyo may hingal na si Katukad. So okay lang yun para lumuwag yung ating ah, ah, paghinga. Yung lungs natin ay ma-exercise sa probinsya.
Pero sa kasada sa Maynila.
Anong tubig ilog?
Sabi ni tatay, sabi ng biyanan ko, sa ano raw, sa Maynila raw, ah, matubig.
Tuyuan ang ilog.
Pero dito sa probinsya, tingnan nyo guys, yung uh, sapa dito. Napaka, ano, napaka dry. Yung iba guys na walang ano, walang tubig, mga sapa. Pero dito,
Di, ako makakuha tayo panghasa.
oh, kasi itong tubig na to, merong bukal doon sa taas. Hindi na ubusan ng tubig guys.
Lamig yan, oy, tubig.
Lamig. Uh, gitna na kami guys. Uh, makita mo yung mga puno dito. Ayan, nagtataas ang puno. Tapos si, ayan, yung uh, malilim na lugar kasi nasa gitna na kami guys. Malapit na kami sa uh, lupa ni tatay, yung tinatawag nilang nasuraan. Uh, shout out sa lahat ng mga taga Canduros. Ayan, pag uh, kayo ay napanood sa aking YouTube, shout out po sa inyo.
Uy, Wesley, halika, hanapin natin yung ano.
Hello.
Ilaw pa nga! So, ano nakikita?
Hinahanap guys yung ano, yung langka. Sana meron kami makuha na hinog na langka.
Sakit ng ano eh. Puno.
Tahimik ko.
Ako na.
Uuwi pa tayo.
Video kita, dali.
Di marunong.
Hanggang dyan ka pala sa one round.
Ah, pwede.
Pwede yan tayo.
May makakain tayo. Balik tayo doon. Eh, yung, yung, yung aking dalang hita, hindi namunga eh. Na, na, nauna, ayaw mo.
Bango guys oh. Woo!
Ito ngayon,
Tama lang talaga guys na nasa ulian ako.
<laughs>
Amoy na amoy ko, lugi sila sa akin.
lugi sila. Lugi sila. At may amoy ka.
Gulay, yapang hinog eh.
Ha?
Ang daming bulate. Kadiri.
Ang bulate.
Yun.
Yummy.
May makukuha pa rin.
May, oh.
Alis ka dyan, dyan!
Tama, alis ka niya.
Ayun.
Tabi ka, tabi.
Kita mo mahaba yung ano ni tatay?
Ang bango.
Hello? Dito kasi siya nag-ano eh, ng uling.
Ay, oo, doon lumalabas.
Hayaan mo yan siya.
<laughs> Sarap yan, masarap yan.
Masarap nga yan.
Hindi natin yan, uod yan galing sa langka.
Oo.
May uod.
Ano
Galing sa langka na uod.
Oo, doon lumalabas. Nakita niya pa eh.
Ayun o, mabuo.
Hayaan mo yan.
<laughs> Mga buo raw.
Eh, buo talaga.
Ayun, ang laki oh.
Hayaan mo yan.
Kadiri.
Hindi yan, diri, diri.
Kinakain yan.
Nakain nga yan. Nasaan, nasaan?
Ayun o, ang dami.
Yan.
Tumatalon.
Tumatalon.
Hindi mo nga kinain.
See?
Si Wesley ba yun?
Daming hangin. Puro kasi
Dinig na dinig dito sa camera eh.
naririnig sa camera eh. Puro
Wesley.
Umutot pa talaga si Wesley.
Wesley, ikaw ba?
Ka.
Hindi yung ukod.
Ayun oh.
Tumatalon.
Kinain ko ba? Nakita mo?
Asan?
Wala naman.
Lumalabas.
Wala naman eh. Sobrang linaw naman ang mata mo.
Wala. Wala.
<laughs> Ang laki ng pag-aalinlangan mo ah. <laughs> Nakita mo lang may tumatalon, ayaw mo nang kumain.
Si Alice ang dadamay eh.
Oh, sarap. Ah, di ba? Ah, at least eh.
Ayun na ba yung oo?
Wow. <laughs> Wala, wala. Matamis yan.
Hmm.
Oo, tamis yan.
Siya talaga yung crave na crave dyan.
Uod naman na malinis siya. Galing niya sa prutas eh.
Baliw, di naman tumatalon yung uod. Doon pa lang mali ka na eh.
Andun nga, tumatalon nga, oh.
Gumagapang.
Eh, kaya nga yan tumalon dahil baka makain ko.
Gumanon?
Kain na.
Mo na, di pa nagano. Game, game. Game.
Shoutout sa mga pinsan ko dyan.
Tingin ka sa camera.
Sila J R. At si Santi.
Sino pa?
Sila Ate Lea.
Sabi mo, laki ng lupain ko.
Lahat ng ano ko, lahat ng pinsan ko dyan. Shoutout kayo dyan.
Sabi mo, ang laki na, laki ng lupain ko, mamanahin ko.
Nakita nyo, akin yan. Sabi mo, dali. Nakita nyo, akin yan lahat.
Yan, ganyan.
Akin yan.
Turo mo, habulin ko. Kamay mo.
Narinig ka ni Belia.
Akin yan lahat, guys. Akin yan lahat.
Pag narinig ka ni Belia.
Akin yan lahat.
Itong lirag na to.
Lahat yan, akin yan.
Di ka nga nabalis, lirag ka eh.
Yung mga, ayan yung mga ano, sa'yo yan, Wesley.
Akin yan lahat.
Oo, yan.
Mga langka na yan, yung mga tanim na yan.
Mamanahin mo yan. Oo, pakita mo yung mga ano mo, mga
Dami na ulog na ano.
Book.
May malaking uod, oh.
Yun! Yun!
Malapit na ito. Wala pa naman diferensya. Wala. Malapit na ito mahinog eh.
May tunog na tayo eh.
Mahinog na.
Oh, narinig ko na yung tunog eh. Oh.
Mahinog na ito. Kaya lang ang pagdala nito. Wala.
Anong gagawin mo dyan, tay?
Gagawin ng paa ng lamisa. Sa lamisa doon sa bahay, walang paa.
Ah, ganun. So kumuha si tatay ng ano, ng uh, kahoy para daw doon sa lamisa. Kasi para magamit kasi pag kumakain kami, kanya-kanya kami upuan kung saan. Kanya-kanya kami pwesto. So ayan.
Wala ko ng kahoy.
Kita. Ah, sunda ba ako? Kahit ganyan lang, tapos eh, paikot-ikutin mo lang. Baba mo lang siya. Baba mo lang. Yan, paikot-ikutin mo lang. Yan. Game.
Dapat kita ako. Kita. Guys, maano, matinik-tinik lang sa tainga. <laughs> Masakit. So malaki. Ah, ilang araw na lang to guys, ha, hinog na to. Oh, tumutunog na. Woo! Patay mo na, Wesley. Guys, ang palatandaan na mayroong uh, puso. Yung mga nalalaglag. May puso dito guys, ah, bali pinagbabalakan ko na kunin kasi nga ano, ah, magluluto ako ng humba. Luluto ako mamaya ng humba. Ayan. At hindi na tayo dapat bumili pa. Kasi marami naman dito. Kasi probinsya to, hindi na kailangan bumili.
Nagkamata rin sa akin na uod ah.
Eh, ganun lang naman lakad kasi. Sayang yung langka natin.
Ano yan?
Gagawin kong upuan. O ano?
Lamisa.
Ay, dito.
Stand sa lamesa. O ano na, langka. Di na kayo kumain.
Lain mo.
Hindi, two months pa daw yan.
Ay,
Ay, two months, two days.
Ha?
may, may ano na tayo uuda sa loob.
Kaya hindi uod na yun.
Oh, ikipyasin na natin yan.
Hanap buhay nila yan.
Lang talagang kapipitas galing sa puno.
Hmm, tumigay na rin ako. Sarap.
Yung sa puwit na <laughs> na balatan. Eh, ang klase sa puwit na balatan.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Sarap. Busan natin sila ate.
Oo, yan na ng sabaw.
<laughs> Pagdating wala na sabon.
Wala na ng sabaw. Yung akin sa puwitan na balatan.
Woo, sarap.
Yummy!
Wala na, ubos na.
Sabi nila, ang sarap naman.
Inubos na ni Wesley.
Sarap!
<laughs>
Tago natin, bilis. Tago na patay.
Tago. <laughs>
<laughs> Kumain ka na lang dyan, uminom ka na lang.
Tago muna, dali. Tago muna.
<laughs> Bakit ka magtatag pa? Saan ko daw?
Tago mo tayo, bilis tayo. Saan niya itatago yan? Baliw ka. Ang bibigat niya.
Dali na, Wesley. Huwag tayo maingay. Tago muna yung buko.
Huwag mo na kasi dyan.
Wesley, pahiya pa wala sarili mo.
<laughs>
Gamot sa U T I niya.
Ah, si tatay na buka na naman.
Sa akin na napunta.
Uy. Parang baliktad yata yung pagtabas, ha.
Ito ba? Ito talagang pataob. Talagang tumataob nga.
Tumataob.
Tumataob nga talaga. Oh.
Ay, meron na pala ako dito.
Ano sabaw? Wala, tumba na si Wesley. Oh, takip.
Mm.
Problema nito, ako pagod, tapos kayo busog.
Oh.
Kayo busog.
Subuan mo siya.
Kamera.
Mm-hmm.
Uy, camera daw.
Camera, walang camera.
Sandali lang.
Ma.
Sandali lang, mas saglit lang.
Light, camera, action.
Dali lang.
Dali lang.
Wala, wala pa, wala pa.
Eh, tagapagmana,
Mm.
Daw gumana.
tagapagmana. Vincent.
Ah, game na.
Maiinggit yung lolo sa kabila.
One, two, three.
Mm, ay, ang lolo,
Sus, ang lolo sa
Hmm.
sweet.
kabila.
Tagapagmana, kanya daw to lahat. <laughs>
Guys, akin to lahat.
Kakatawa kayo.
Pagmana.
Ano yun, tay?
Hmm. Kayo rin mga ganyan. Ay, nako, sasabihin ni Lulugas yung
Hindi, kahit tulo si Pon, ano?
mga apo ko. Mabudlay ko ito na kinakain nila.
<laughs>
Kaya wala yung mga dalaga namin, no? Ang gulo siguro, no, no?
Ito ang matigas na sinasabi ko.
Mm, gusto niya.
Iyon ang pwede nyo kayo rin dalhin na rin sa bahay.
Mm.
Dalawa itong ganito. Ilagay nyo dyan.
O tayo.
Tapos eh. Tama na, tama na. Busog na. Busog
Masyado
Ooh.
na siya.
itong malambing eh.
<laughs>
Ito, balatan ko na to.
Yung sibsib sa tatay ko eh.
Sumisip-sip.
Ito na lang, ito. Oh, ah.
Tapos kinakawawa yung anak niya.
Iyan na lang kasi mala, ma, matigas yan. Ayan na malambot.
Aray ko po.
Meron pa, meron pa.
Oo. Ano ko? Eh, eh paano yung sabaw nito? Tatapon na.
Ito, ito, may inom ako dito.
Hmm?
Baso ko.
Inumin.
Asan? Oh, diyan mo lang sa mangga.
Wing!
Oh, dito na kaya. Di, oh, andyan ka na. Sige.
Ano dyan eh.
Ano yung ginagawa mong uling tayo?
Ha?
Ayan,
Uling.
Wala malambot?
bao.
Ito.
Wala nang malambot?
Ito, ito, ito.
O, ito na lang, oh.
Ayan, sige, sige. Ayun na yan, kadiri naman yan.
Eh, ito lang tao ko. Sabi ko kasi. Kaya mo na kasi ilibig ko. Yan yung mga ano na yan. Wala mailalagay yata sa pitsil. Ay, mayroon, mayroon matigas-tigas yan. Oh, dapat na. Yan.
Sige lang tay.
Sarap.
Kutsarain nyo at isubo. Kung hindi, ilagay yung tubig. Pasalamat kayo kay Lolo Gasyong nyo. Kasi sa kanya ito, saka sa nanay mo.
Love you.
Sa kanya siya.
Ayon sa bubon. Doon, doon kay nanay, kay nanay mo yan.
Sa bubon, sa kabihan. Oo.
Ito mga tanim na ito mga katukad friends, anong tawag dyan ay dragon fruits. Yan. Ganito kasinop yung aming uh, tatay. Medyo malaki-laki rin yung uh, tinamnan niya guys. Uh, pag yan namunga, uh, malaking pakinabang yan sa kanya. Kasi yung uh, pinanggalingan nito mga katukad friends doon sa bahay nila, uh, talagang uh, napapakinabangan na.
Pero may pamilya pa rin ako.
Papamigay tayo?
Hmm.
Alam mo naman ako lang ito talaga. Kahit na yun, bigay ko na. Ay, ito man din,
Nakapila na pa man din yung ano, yung yung sa tubig.
Sarap.
Kasi inano ko na yan ni kay tatay last year. Sabi ko, ayusin mo na tatay yung tubig sa.
Itong butas to, hindi na lang malabas oh.
Grabe. Sarap ng tubig. Thank you Lord Jesus sa tubig.
Sa bahay niya. Saka isang mo, ako, kaya ako wala na, nananahimik na.
Hindi ko parang
Hindi ko na ako hanggang tumigil. Ano na ako sa tingin mo? Ako, di ba?
Na, tara na.
Hindi ko hindi ko na
Lalangoy ako. Ay, bawal pa.
Huli ka na. Mamaya na, pag, pag ano na, malinaw, malinaw na.
Hindi. Pag ano.
Tanggalin mo yung mga dahon para malinis.
Pag ano, ah, uh, pag ano na, malalim na.
Sabi niya ganun.
Yung babaw pa lang hanggang dito. Ulo ko hanggang, oh, hanggang saan? Dito, oh.
Kaya na ako.
Ganun lang.
Palalim na ng palalim yan.
Ano sabi ng asawa mo, hindi mo lang sa ito na.
Ah, mga taga Banawe, shout out kayo dyan. Nandito kami ngayon sa ilog ng ano, Canduros. Woohoo! Woohoo!
Ako, feeling ko, nasaktan yung ego ko.
Shout out, shout out.
Shout out sa mga pinsan ko dyan.
Asawa.
Sa Banawe.
Parang ang sama mo kasi dalawa dito.
Sayang kayo, hindi kayo sumama.
Hindi ka naman ganyan.
Ayan, ah, shout out kay Kuya Rudy dyan. At kay ate. Pupunta nito ng uh, Elorente at Canduros. Tuloy na kayo guys dito sa ilog na to na pinaliguan namin. Ayan, makita ninyo yung ano, yung hinarangan namin ni Miss Lee.
Tapos parang hindi tumigil sa mga anak niya kasi wala akong time.
Sarap dito.
Lamig man!
Alam mo, masasabi mo na yung ganyan.
Ay, mga isda dito guys.
Ma'am Rosa, no? Yung mga anak mo, meron yung galing sa daddy nila. Hanggat nabubuhay,
Manghuli lang ako ah.
may obligasyon sa mga anak hanggat hindi makakapag.
Wait lang. Manghuli ako. Manghuli ako.
Ay, hilaw pa.
Sabi ng ganun, ikaw, ayusin mo yung sarili mo.
Aray ko.
Magtira ka para sa'yo o para sa mga magulang nila.
Aray ko. Nelas ko man.
Sabi niya gano'n.
Wait lang, tingnan natin ko.
Sarap dito.
Kahit pa paano, di ba? Hindi natin
Ito, dito to.
Ha?
sabihin ano, oo.
Ito no.
Pero ta, hindi, tama din naman sa sabi ng asawa, magtira.
Dito papunta yung ano ko, tsinelas ko eh.
Naman talaga. Oo.
Ayan oh.
Diba? Kaya yung mga sapatos niya, yung mga bag niya, magkano lang binigay ni Tote, seven thousand, ang nagastos ko, twenty niya.
Yan, tara.
Ngayon, yung cellphone ni Leslie, ay ni Nicole.
Lalim na guys.
Binigay ko na.
Malalim na.
Lalim na.
Kumbaga, pera ko yun.
Dito to.
Yung ano ko na lang.
Lalim na.
Ah, lalim na.
Pero ang galing yung blessing. Alam mo kung hindi ko kasalanan sa lahat ng nangyari sa akin.
Ito, palinawin na lang natin to. Malinis.
Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala kung ano nangyari. Tapos yung pumasok sa akin na yung pera na pumasok sa akin ng isang taon na. Diba? Isipin mo, aircon. Eh kung pinaulit na lang ulit na nakuha akong pera talaga. Na easy-easy lang, tapos dire-diretso pa kasama ko.
Lahat may dala-dala.
Kanina wallet lang dala-dala.
Ngayon, buko.
Buko na.
Buko.
Buko na.
Ang galing.
<laughs>